What's up, man?
Nabalita mo bang tinira tayo ng ritualo?
Oh, talaga?
Kokey ng tundo?
Di nga.
Try natin. Basic lang ah, baka umiyak.
Tara, tara. Simulan mo na!
This is romantiko, yeah, simulan ng paghahasik. Huwag mo kong itulad sa'yo hunghang, damhin mo na lang ang bagsik ng mga makatang naatasan upang magasik na mga kakaibang kataga na di mo kayang isulat na sa'yo ay magpapakaba. At makinig ka para malaman mong hindi ka makakalamang. Isama mo pa ang mga alipores mo para mag-aalaman. Tangina naman, ilang beses ko bang dapat sabihin na wala kang bilang sa larangan, ba't di mo aminin na sa akin ay naiinggit ka lang? Sige nga aminin mo, nasa limpusa ka lamang sa sigaw ng tundo. Bakit di ka pumalag? Sa akin ipakita mo ang kahambugan na sa kanila'y pinagmamalaki mo. Tangina mo, sa akin ay subukan mong humarang para malaman ng lahat sinong tunay na tampalasan. Dahil hanggang ngayon dugyot ka pa rin. Kahit anong gawin mo, di mo ko kayang gibain.
Yeah! Habang binabalatan na buhay ang mga kalaban na di makalamang, binibitawan ang mga salita, alay sa mga utak alamang. Ang ina naman, alam mo namang hindi mo na kaya, wag nang ipilit pa. Hindi ka ganun kahusayan, para sa akin ay sumingit ka. Hindi kita kilala at ano, hindi na dapat kilalanin boses mo, kasi pangit ng iyong mukha, dapat basagin. Mabuti pang makinig ka na lang sa akin balatan, imbes tirahin mo ko ng tirahin, wa-effect pa rin yung peste ka. Kapag nagsalubong ang kilay ko makapal, paninipisin ko ang mukha mong palakpak lang ang nagpakapal. Ilang beses ka na bang humarang, ilang beses na rin lumaban, ilang beses na nagpasikat, ngunit patuloy na tinatapakan ang pangalang Notorious Rhyme. At hindi mo matanggap na ang pangalan mo sa laro ay patuloy pa rin hinahanap ang lugar na kung saan na maaari kang maghari. Ang haba lagi ng pantalawan mo, ba't di ka magpari?
Pinag-isipan kong mabuti kung paano ang flow nagagamitin ko, mabilis ba o dapat ay slow? Nang sa ganun ay maintindihan mo dahil tanga ka. Di mo ako kakayanin, shit, magtawag ka pa. Isama mo na ang mga berdugo na iyong pinagmamalaki. Sabay-sabay kong papasabugin ang mga ulo niyong lumalaki. Nakala mo kung sino para sa akin mag-angas. Gusto ko lang ipabatid sa akin walang batas-batas. At di ako mapagpatol sa mga tulad niyong bugok na alam lang ay manira at walang kantang patok. Kamusta na ang mga lyrics mo? Ganun pa rin, tumanda ka na't lahat sa laro, hambog ka pa rin. Tapos kami ang sisisihin mo dahil ba pangit ka? Kulang ka rin sa pansin, tulad ka ni Wincy ka, pisti ka, mga putang ina nyo. Ito ay liham na ginawa para sa impacto ng Tondo Ritualo.